Yan si Yoyong Libungan mga idol. The Dragon ng Libungan. Yan. Isa sa mga legendary icons sa billiard na nakatira sa Libungan. Ginanap ito mga idol dito sa Iligan City. Iligan City Ten Balls Billiard Tournament. Ayan. Pumuputok-putok na ang butas mga idol. Pumutok-putok. Dahil sa mga tirang bumubulusok. Tingnan nyo mga idol ha. Ha? Ayan. Mabuti pa siguro madaanan ng bagyo mga idol, no? May maiwan pa. Pero ito si Yoyong mga idol, pag tumira mga idol, ah, wala talaga maiwan. Pamato lang, pamato. Ayan. Dalawang bola na lang. Nakasapatos pa. Pero kayang-kaya. Kayang-kaya mga idol. Last ball na mga idol ha. Napakasisiw mga idol.